Oh, the face, the face.
Oh! <laughs> Ay!
Uy!
Ay, nako.
Hello and welcome to Trending Pinoy Celebrity. Napaka-cute ng ngiti ng anak ni na Luis Manzano at Jessy Mendiola, pinanggigilan ng mga netizens sa social media. Talagang eye-catcher si Baby Peanut dahil sa taglay nitong kagandahan at kakyutan, na manang-mana sa kanyang mga magulang. Our new favorite smile of at Isabella Rose Manzano. Ito ang caption ni Luis sa video nilang mag-ama, ni Baby Peanut. Agad namang umani ito ng libo-libong views at komento sa social media.
<laughs>
Again.
What's that face?
What's that face? Look outside, look outside, look outside. Look outside again. Wala na, hindi ka naman nasisilaw. Okay. I love that face. Oh, the face, the face.
Oh! <laughs> Ay!
Uy!
Ay, nako.